Nakaw, ay ako may kwentong-kwento lang sa inyo. Ay talagang doon sa amin sa Barangay Parang ay talagang maraming siga. Ako'y siga doon. <laughs> Siga-sigaan. Ay talaga naman, ay um, ay may sumigaw ho, nag kawan, nagpaputok. Nagpaputok ng baril. Ay sabi ko eh, ah, ay sabi eh, ay nagsisigaw, sabi, labas, labas ang siga dito, labas! Ay ako'y lumabas. Sabi nung, sabi ko eh, ikaw ga ang siga dito? Ikaw! Ikaw ang siga? Sabi no, oh, bakit? Ako ang siga dito. Sabi, ay nagpaputok yung kuwan. Nagpaputok. Ay tatlong putok. Sabi, pak, pak, pak. Ah, ay sabi, ano, may reklamo ka? Sabi ko eh, ay wala ho. Ah, ay ang lakas ng putok eh, bingi ako. <laughs>